Good day mga kabicoming. Kung natatandaan niyo, about three months ago ay nag-upload ako ng video about sa pagpapagaan ng wheelset para mapagaan din ang pagpadyak. Isa nga sa solusyon ko dyan ay ang paggamit ng T P U o thermoplastic polyurethane inner tube instead ng ordinary butyl rubber inner tube. Mas magaan kasi itong T P U compared sa ordinary inner tube. Sa pagkakaalam ko, ito ng T P U ang pinakamagaan na inner tube dahil mas magaan pa rin ito kumpara sa latex inner tube na mas magaan din compared sa butyl. With T P U, sa palagay ko, para ka na rin naka-tubeless setup sa gaan. Pero ang tanong, matibay ba itong T P U? Yan po ang pag-uusapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Bisdak Official, Toto Mark, Hustler Vibe, Aesthetic Music of Laguna, Cobra Calamba Cycling Club, Kagkag Riders Adventures T V, Your Tech Guide P H, Bike Tayo, at kay Alrenz Kasaklang of Pangasinan. Sa mga nice mong pa-shoutout, just comment down below, hashtag shoutout, and you can also message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. So ang tanong, matibay ba ang T P U? O madaling mabutas dahil sa sobrang nipis nito? Napakagaan nga pero sobrang nipis, baka hindi matibay. Yan talaga ang aking alinlangan kung itutuloy ko pa ba ang pagbili nito. May ilan na rin nagpayo sa akin na mabilis nga mabutas ang T P U. Also, about a month ago, napanood ko pa ang review ni Pat Cycle Corner sa ginamit niyang T P U sa road bike tires.
Okay, so itong T P U na inner tube, wala, pangit. Madali siyang mapunit o magkaroon ng issue. Itong nandito sa likod na T P U, kagabi lang to nasira. Habang binabaybay ko yung EDSA Guadalupe pababa, papunta dun sa Estrella, kasi pababa yun na mahaba. Siguro, ang takbo ko dun, thirty-five, forty, parang ganun. Merong mga maliliit na humps dun o maliliit na bukol ng mga aspalto. Yung mga rubber inner tube, kayang-kaya nila yung maliliit na bumps na yun. So, hindi sila napipinch flat. Itong T P U na pinch flat. Itong T P U na to na sa harap dapat, nasira agad. Ang nasira dito sa hawak ko, dito sa pito, natanggal yung pagkakadikit ng valve dito sa may inner tube. Sa palagay ko, mas maganda lang itong T P U na to sa mga kumakarera, sa mga short race. Hindi to pwede sa mga long ride o sa mga endurance race. Pang short race lang to, mga sprint, mga ganun. Ang advantage lang naman niya talaga, weight saving eh. Talagang magaan siya. Yun nga lang, hindi maganda yung durability niya. Baka nga dahil mumurahin lang siya na T P U, hindi maganda talaga yung pagkakagawa sa kanya. You get what you paid for, ika nga. Sa mga kapwa kong heavy rider din, wag na kayong gumamit ng T P U na inner tube. Sa ba-, sa palagay ko kasi dun din to nasira eh, sa bigat ko. Tapos nung nalubak pa dun sa EDSA na medyo high speed yung takbo ko, napuwersa siya.
Corny nito, pangit. Okay.
Nalubak lang daw na pinch flat na siya. So ang recommendation niya, huwag tayong bibili ng T P U kung mumurahing T P U lang din ang bibili natin at kung ikaw ay may kabigatan. Hindi lang siya ang nagbigay ng negative review sa T P U inner tubes. Marami pang ibang vloggers. Dahil dito ay na-discourage talaga ako na ituloy pa ang balak kong palitan ng T P U ang aking ordinary inner tubes. Ganun pa man, gusto pa rin subukan pero sasamahan ko ng tire liner. Kapag hindi pa rin ito naging matibay, isa na rin ako sa magpapayo sa inyo na huwag ninyo subukan bumili ng T P U. Itong brand na Baent ang aking binili na syempre made in China. Ito ay two hundred plus lang. Ito ay naka-Schrader valve pero maganda yung Schrader valve niya dahil parang malaking Presta valve at may aluminum cover pa. Yan, sinabi pala rito sa box, technology from Germany, super light, long-lasting, one hundred percent recyclable, made in China. So sana totoo yung long-lasting. I-compare natin ang timbang nitong T P U with tire liner sa ating dalawang brands ng twenty-seven point five butyl inner tubes na Kenda at Black Cat. Itong T P U by itself ay tumitimbang ng eighty grams. At kung sasamahan ko naman ang tire liner na ikakabit ko with this T P U, ito ay tumitimbang na ng one hundred thirty grams. Ibig sabihin fifty grams din itong tire liner na to. Ito naman Kenda butyl inner tube na twenty-seven point five by one point nine to two point one two five ay tumitimbang ng two hundred ten grams. Ito naman Black Cat na twenty-seven point five by two point one two five to two point four na mas malaki ang capacity ay tiyak na mas makapal, therefore siguradong mas mabigat. Ito ay tumitimbang ng two hundred seventy-five grams. Itong T P U, even with tire liner, ay napakagaan pa rin compared sa dalawang butyl inner tubes. Isasabay ko na rin ang pagpapalit ng rear tire dahil medyo pudpud na at may mga damage na rin at madalas na rin ang mabutasan sa luma kong tire na ito. Kaya nga meron na rin akong pamalit na folding tire na Gilware twenty-seven point five by two point one fast rolling X C tire. Tumitimbang din ito ng lagpas seven hundred grams. Halos simbigat din ng papalitan kong X C tire, the Bontrager X R three Comp. So malamang makapal din ang tire na ito. Medyo struggle lang sa pagkakabit nito. Ang isang naging problema ay yung plastic na nasa pito ay mas malapad pa kaysa aking rim.
Kaya hirap akong ipasok ang bead ng tire sa loob ng rim. With so much struggle, naikabit ko na rin. So try natin i-short ride bukas bago natin tapusin ang video na ito. At tingnan natin kung mabubutasan tayo ng gulong. Sana hindi naman. So ito nga, matetest na natin itong T P U. Hindi ko alam kung anong P S I ng gulong na to. sixty, mga ganun. Dadaan natin to sa lubak. Very coarse gravel road. Let's go. Ah. Parang gumaan ng konti yung pedal ko.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
At natin ngayon kung buo pa yung, yung gulong natin. Hindi pa nabutas. So far so good, okay naman. No? I think tama lang yung P S I ko. two point six kilometers din ang haba ng gravel road na ito. So ang balikan ay five point two kilometers.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not.
Okay. Nakasabay. After na mahigit na thirty-one kilometers na ride ay eto, buo pa ang ating T P U inner tube. Hindi naman na-puncture. Kung ang weakness ng T P U ay pinch flat, dapat naka-maximum, wala kayong panukat ng P S I, pika-pika lang. At matigas talaga. No. Hindi pwede malambot. Doon ka mapi-pinch flat pag malambot. After this ride, ginagamit ko na rin ito sa pang-araw-araw na errands. Palengke, Dagupan, et cetera for about a week now. So far, okay pa rin naman. Obserba ko pa rin ito hanggang next month. Kung okay, bibili ako ng isa pa para naman sa harap ang wheelset. So hanggang dito na lamang po. This becomes Siklista. Please like this video, don't skip the ads, and please subscribe. Thank you for watching. Pero so far okay pa. Wala pa rin singaw. Same pa rin yung tigas niya.